What's up, mga buddy? Update muna sa mga alaga nating guppy at sa mga pond natin na naabando na. Simula nung umuwi ako ng Quezon, hindi ko na masyado naasikaso. Kailangan ng itrim kasi masyado ng crowded dahil sa mga aquatic plant. Hindi ko alam kung may mga laman pa to. Pero try kong itrim kung nandito pa yung mosquito fish, pero parang wala na siyang laman. Wala na akong nakikita. Pero andito pa yung ating mga danios. Ito may mga gapi pa rin to, may mga fry. Ito wala nang laman. Pero yung ating albino andito pa rin, buhay na buhay. Yung danios buhay na buhay pa rin, napakaganda ng tubig pero kailangan na itrim. Dito natin simula mga buddy, masyado ng madaming halaman. So tanggalan na natin to. Matagal-tagal ko rin di naasikaso ito mga buddy dahil nung uwi ko dito galing Quezon, medyo busy. So hindi ko masyadong napagtuon ng pansin dahil pag uwi ko kailangan naman maghanap buhay. So tinitrim ko ito mga buddy dahil para kahit papaano makita yung ang ganda ng mga isda. Masyado na silang crowded dahil sa halaman. Tsaka minsan yung iba namamatay. Hindi ko napapansin. So ito mga buddy, titrim lang natin to. Ito mga buddy, kailangan tanggalin.
So ganito lang yung ginagawa ko mga buddy pagka sobrang dami na ng mga halaman. Hindi masyadong nakakalangoy yung na maayos yung mga isda kasi halos na ako pa ng mga halaman yung yung pond. Kaya ginagawa ko, tinitrim ko na lang. Gaya nito. Ito, meron pa rin itong mga fry na napasama. So ito mga buddy, masyadong iba na yung kulay niya. Kailangan natin palitan. So ito mga buddy lang, ganito lang ginagawa ko. Parang ano lang, nagtatanim ka lang ng gulay. Kasi meron itong buhangin, dinadaganan ko na sila para hindi lumutang.
Yan, ito mga buddy. Linis na natin yung isa. Tapos, itong aquarium natin, na-trim na rin. Meron pa tayo isang dapat i-trim. Medyo uulan pa yata. Pumapatak ang ulan. Kailangan matapos agad ito. Ito naman next natin. Ito mga buddy, na trim na natin. Babaw, clear. Ay. Sa ibabaw, clear water pa rin. So marami na silang fry. Ito naman ang next. Ito mga buddy, na-trim na natin bawat pond. Medyo lumabo lang yung tubig pero lilinaw din. Ito, wala na siya ng laman. Meron lang ako nakikita, dadalawa. Hindi ko pa alam kung anong klaseng strain to. Kasi nilagyan ko ito mosquito fish at saka yung fancy guppy.
Ito mga buddy yung ano, ito lalagyan ko ng mga male. Kaso naubos din. Ito yung aking breeding pond. Halos paubos na rin ang laman dahil napabayaan ko ng mga nakaraang buwan. Masyado na asikaso. Ngayon ko lang na pagtuon ng pansin kasi napansin ko wala nang laman eh. Pero yung danios natin, meron ditong nawawala na danios. So nawawala yung green danios. Apat na lang sila. Ito. Tsaka mga buddy, may fry na yung albino. Albino white kinross ko sa Galaxy White. Hindi ko pa alam kung anong magiging result nito. Hindi ko makita pa masyado. Masyado pa sila maliliit. Trim natin. Hindi ko na lang na video mga buddy yung pagtitrim ko dito kasi pag off ko ng cellphone nalaglag dito. Butin lang gumana pa. Nadala sa punas-punas lang. So ito na mga buddy, natrim na natin yung mga halaman. Medyo maliwalas na silang tingnan. Makakalangoy na ng maayos ang ating mga gapi. Kaya lang medyo parang wala na yata laman ng bawat pond. Ito isa na lang. At dalawa. Dalawa na lang yun na andito. Hindi ko alam kung nakikita nyo mga buddy ah. Tapos ito, halos wala na silang mga laman buddy. Wala, makapag-avail ulit tayo ng mga bagong strain para malagay natin dito kasi ito wala itong laman, empty talaga to. Bale ginagawa ko stock water lang yan. So yung danios, kailangan ulit natin madagdagan kasi may nawawala. Madami nawawala sa danios.
Ayan mga buddy, oh. Clear water pa rin. Actually, hindi ako nagpapalit ng tubig. Dinadagdagan ko lang. So paano mga buddy, hanggang dito na muna ang aking video. Pagpasensya niyo muna yung video ko, nahirapan ako mag-video eh. Actually, nahulog yung cellphone ko dito habang binibideo ko to na tinitrim. Nung pag-off ko nung cellphone, nahulog dito. Buti siguro mga 1 to 2 seconds lang nakuha ko agad. Tapos dadaan ko sa punas-punas. Ito medyo gumana naman, okay naman. So hanggang dito na nga muna mga buddy ang ating video. Maraming maraming salamat ulit sa panonood at pagsuporta sa ating channel. Pagpasensya niyo na po ang aking video ito. Hindi para lang sa nakakaunawa. Maraming pong salamat.